Kita mo?
Yun guys, yung ano, yung buwan. At ayun may eroplano guys. Yan ang eroplano yan. Parating. Yan. Eroplano yan guys. Yan. Yan. Nagkakislap-kislap na yan. Eroplano yan, parating. Ayun kamar isda. Isda guys. Nagtago. Oh. Yan. Nagtago siya guys, nagtago.
Topless.
<laughs> So yun na guys, nagkapatabi na kami. Patabi-patabi. Inaantay na namin yung kasamahan namin na iba. Kasi nandun pa sila yung may mga ilaw na yun. Nandun sila sa unahan pa. Kami nandito na sa may ano, malapit na kami sa may pangpang. Ngayon sa may kabila yan, pangpang na kasi. Sila nandun pa sa may unahan yung may mga ilaw-ilaw na yun. Antayin na lang namin sila dito sa may kabila. Yan, o di ba? Yan, dito kami sa unahan. Ayan si Kuya Omar sa may kabila. Oo.
Kasandig lang siya.
Mm, yan o. Ayan o. To. Suk. Sa pool. Huli siya guys. Oh, ayan na. Hmm, di ba? Yun. Mm.
Magat.
<laughs> Nakagat.
Magat.
Mahalo lang sila ano. Marami sa may gilid dito lang sikad-sikad. Dito, oh yan oh. Ang dami oh. Yung sa unahan pa.
Ganyan.
Mga umang.
Hmm.
Dito sa ano talaga, dito lang ano, patyagaan lang talaga no. Dito sa ano, pag mangingilaw ka sa gabi. Siyempre masakit na sa mata, di ba? Masakit sa mata. Kaya madilim nga. Yan, pero okay lang kasi masarap naman yung ulam. Nandun sila sa unahan. Nasa unahan pa sila. Yun guys, yung mga kasama namin sa unahan pa. Antayin na lang namin sila dito sa unahan. Ayan, habang nagpatabi kami ni Kuya Mar. Patabi kami dito sa may kabilang gilid. Ay, antayin lang namin sila dito sa unahan. Nilalaki pa yung sikad-sikad, no? Kahit dito lang sa may mga tabi-tabi. Dami sikad-sikad. Ano yan? Isda? Ayun na, nagsama. Diyan sa unahan na.
Masubutas.
Basok sa butas. Hmm. Nakamatuklaw ka. <laughs> Pasok sa butas yung ano, kasag.
Pansin ah.
Patingin daw kay Mar, huli mo kay Mar. Hanggang na yan, karami ang mga ano mo. Wow, oh guys, uy, ang dami pala eh. Oh, yan oh. Diba, libre na. Mga ano yan guys. May isda na, may dawat pa. <laughs> Isda may dawat. Oh, libre ka na yan sa ulam. Ihalo mo lang sa ano to, ilaga mo siya no, tapos ihalo sa mga ano, gulay-gulay. Di ba? Dami. Diba? Libre na ng ulam guys.
Dami na nahuli.
Dami. Dami dami. <laughs> Dami dami.
May mga nahuli, sipit lang.
Oh. <laughs> Yung iba pag panaw nakasipit lang di tamaan man.
Nailak ito.
Mahilap. Napasok agad sa butas ka mo. Napasok sa bato, sa butas. Ewan ko lang mamaya yung dalawa kung ilan, kung maraming huli. Tab, ano, videohan din natin mamaya guys kung pag yung pag ano nila, pagdating nila mamaya kung marami silang mga huli. Tara. Tingnan nyo guys, pauwi na kami pero ang dami pa rin tao, ang dami pa rin nangingilaw guys oh. Alas otso na ng gabi. Alas otso na tapos yung may buwan. Ayan ang buwan oh. Wow, di ba? Astig. May buwan. Ayan yung mga iba oh. Yung mga nangingilaw pa guys. Yan, tara, uwi tayo. Dito na yung mga kasamahan natin sa unahan. Ayan na yung dalawang kasamahan namin, papunta na rin dito. Pauwi na. Si si Carlo at saka si ano, Kuya Noli. Ayan, pauwi na sila. Ang laki ng bituin doon sa unahan, oh.
Ayan na, lapit na kami sa labas. May mga ilaw. Andyan na yung mga motor. Diyan kasi pinaparada yung mga ano, mga gamit. Yung mga motor ba tsaka mga tricycle. Pero dito sa loob may pumasok na multicab ayun sa unahan. Oh. May pumasok. O yan, dito na tayo sa may ano. Dito natin iniwan yung mga gamit natin. Yung mga motor. Antayin natin dito yung mga kasamahan nating iba na nandoon pa sa likuran. Mamaya maya nandiyan na rin yun sila. Diba? Yan guys. Dito na tayo. Malapit-lapit na. Yan. Ha? Nandiyan na yung ilaw. Nandiyan na rin sila. Sa unahan. Ito guys yung ano, huli ni Kuya Mara. O, diba? Ang huli ni Kuya Mara, ang dami. Oh. Marami ra. Ha? Mm. Dami na guys oh. Mga kasag. <laughs> Kasag. Uh, dawat ba? Ayan oh. Oh, di ba? Ang dami. Ang dami oh. Ayan oh. Doon antayin natin sila mamaya yung iba natin ano, i-videohan din natin yung mga huli nila. Sarap ito.
Mga isang balde yun. Malaking balde.
Gataan tapos lagyan lang yung puso ng saging. Yummy yummy ito. Talagang solve, sakto talaga.
Sa akin, nilalagyan pa lang kan. Mantika lang ah.
Mm-hmm. Ah, parang ano lang, sinangag lang.
Sangag. Sinangag.
Bagay po pwede na yun. Di ba? Ang dami oh.
Busog niya, bukas.
Hmm.
Bago ipagata. Gataan, gataan, gataan daw eh.
Oh, sarap niyan. Ha?
Gataan daw niya.
Nagataan daw? Hmm, dami. Antayin natin sila yung iba. Patingin daw kar yung huli mo kar.
Dawat. Ang dami rin oh.
Dawat din.
Oo, dami rin oh. Sus.
Okay na yan. Ito, ano mo guys, ang dami rin itong huli oh. Isang kasamahan ko, yung isa nandoon yung kay Kuya Mara.
Ito marami.
Iti pa?
Wala.
May, ano yan? Pumupuno yan.
Puno-puno. Puno-puno. Oh.
<laughs> Oh, di ba ang dami? Oh, yan oh, kay Carlo.
Oh, ito sa Kinoli.
Yung kay Kuya Noli.
Oh.
Kay Uncle Noli. Oh, dami rin oh. Malaki rin yung ano dawat. Hmm.
May kasi na to.
Ha?
Kasi
May nag-ano kasi doon, yung nagsudsod.
Ma, kano turbo.
Oh, di ba?
Takbuhan.
Ayun, uy, malaki yung dawat oh. May isda pa.
Ah, sikat-sikat yun ang kinol?
Hmm.
Lahat ng sales, pang ano yan, siguro pampits.
Lahat ng shells nga yung nahuhuli na yung kanina.
Pampits yan.
Grabe.
Gilingin nila yan.
Ridas.
Puritas talaga. Ayan guys, oh, ang dami oh.
Gatunog eh.
Hmm, di ba? Yun pa yung isa.
Gilingin nila yan tapos
Gigilin daw si eh, ano yung kill?
haluan nila.
Nang pakain sa ano?
Pagkain sa manok, baboy.
May ganun?
Noon, nagapandampot nga kami ng pan.
Hmm, ang dami oh.
Tagdos lang ang kilo.
Yan? Grabe ba?
Mga ko ng talaba. Malalaki. Binibili mo nila.
Hmm? Ayun ang isda.
Ay, palos. Ang ano?
Tangkik, tangkik.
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 <laughs>
Ako sana kahuli ng ng paldang kwan ng lapu-lapu.
May daanan, may nadaanan naman ako ng malaking dawat.
Mm, dami rin eh. Kanina?
Hmm, hindi mahuli pa akong malalaki na, masyado ng magulang.
Yawa. Cute eh.
Ha?
Kasi laki ng ano?
Nagasuot na sa ano? Hindi malayo sa putat ng bato.
Ilang piraso yung shells. Ubos nila yung shells
Ubos nila yung shells, yung mga nagasudsod.
Pero gutok eh.
Ubos yan.
Gralagutok lang.
Wala nang makuan. Yung eroplano natin saan galing?
Sa airport.
Yeah. Wala yan. Dito yan ang ikot ng eroplano. Nagdaan doon sa kwan. Nagkakaway pa sa akin yung piloto.
<laughs> Yan guys, yung mga kasamahan ko. Uh, pahinga-hinga lang konti at uh, uwi na rin kami. Pa-uwi-uwi na, pahinga-hinga konti.
Ubos na ang ilaw.
Tsaka, ang dami talaga oh. Yan, hindi ka lugi. Tara.
Yan.
Mm.
Ilawan, ay masilaw yan.
Silaw tong piloto baka makabangga.
Silawan pa. Paano kaya makahuli ng mga daw? Kay kitakbuhan na kay kinasudsod man nila.
Nagkandatang nga.
So ayun na nga guys, dito lang, hanggang dito lang yung aming video. Ayan yung mga kasama ko. At ayun ang aming mga huli sa unahan. Yan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa pagsama sa aming video. So hanggang sa muli. Paalam!